Yo, what's up, mga bossing? So, gisumhan ako pangukay og sapatos, pero karon, mga boss, na ako surplusan. Ang problema, kita na pud ko og Gucci diri nga shoes pang bata, mga bossing. May gani kay nauban ako akong anak. Igo kay ni sa iya, <laughs> mga boss. Perting gwapuha nga sapatos. Oh, tanawa ra ko na, mga bossing ko. Oh. Shish kayo, oy, Gucci nga legit pa gyud. Leather gid siya, mga bossing. Grabe, legit gyud, mga boss. So ako na siyang gipalit para sa akong anak. Sakto gyud, mga boss gyud. Perting sakto ha. So mo lagi nang galikay-likay tag sapatos nga manan-out ta, nakahapit pa gyud tag sapatos pa gyud. Imbis nata surplusan. Ang mga boss, oh. Grabe. Na di gihapoy sapatos, nakita ra gyud nako ang partner. Tora, mga boss, oh, Gucci kay mga boss. Pangbata, may gani kinauban ako akong anak. Oh, daghan kay mga sandal diha oh. Dayon na pud ni siya yung mga pang mga black shoes diha. So wala na ko nang select yung black shoes nga shoes, kana lang sa akong gipili. Kay mangita ko pang collection nako, mga bossing, unsay naa diri basig makita tag antique unya. Oh, naa siya damage pero diha ra na sa gawas. Ano, sa sulod. Pag i-close na nimo, leather na siya. Okay ra kay na siya, mga boss, na at least original Gucci, di ba? Sheesh. Oh, tanawa ra gud na. Pero ngalan pa lang daan Gucci na kay na. Yen. Grabe oh. Bayaran dito sa paydungayan. So mga bata karon ngita na pa mga dulaan ni mga bossing. So ako tanaw-tanaw sa ko diri sa kung unsa ko mapalit. Yan. Ang isa kay samukan gusto gid magpalit bisag unsa, bisag wa kabalo kung unsa na. Oh, di ba? Nag-sign sign pa. Ayan oh. So kana diya, mga boss, na ako nakita diya ang camera. Ayon, vintage na siya nga camera, mga bossing. Kaso ang problema lang sa mga vintage nga mga camera, mga boss, okay rag working siya. Kani siya, ang baligyaan ni is 1,500. Pero wala na ko na siya gipalit kay tungod kay lagi dili working. So gwapo tong working vintage nga working kay para makita gid nimo ba. So kanina lagi pang butang diha, wa kabalo unsa na. So yung mga baso, mga boss. So kung gusto pod mo mangita diri, mga bossing, nara ni sa padulong sa Capitol nga Japan surplus. Yun, may gold, mga bossing oh. 24 carats nga GP gold, gold plated. So plated na na siya. Muna. So nangita lang kog lahi diri unsa akong maganahan or na ako'y makita nga antik-antik oh, naawa oh, nay ulo oh. Shish. Di ba? Nay ulo, mga bossing oh. Ako na ibutang kay mahadlok ko mga anak ana. Oh, butunga siya abi na ko makita, di man di ay. Ibutang ko na diya.
Tahan pa kay silang mga plate diri, mga bowl. So kani siya diri ko tan-aw ko diri, hadlok man kaayo man. Hadlok man kay mga hitsura oy. Scary kaayo, scary, scary kay ba oh. Napay gold oh. Napay gold oh. Kani kay bato ni siya. Ah, ano, I don't know sa na ba sa bugat kina. Akong ginapangita lang is na katon ta mga stone nga giporma og mga yun ani ba, mga statue, pero kana grabe man, scary man kay mga nawong. Kahoy man na siya, kahoy. Na ko nakita, mga boss, alam ko na iniisip niyo, mga bossing. <laughs> Di ba? Murag no? Murag murag mga boss ba, murag gyud. Kitaparan pag gyud og nag nag-hi nga scary kay nawong. Di ba? Ay, dagko niya. <laughs> So kani, mga bossing, try na ko nag-open. Ay, try open, try na ko nagkuha. Then tsada kayo uyog-uyogon ba kay basin og naisulod bitaw. Pero inig punit gyud nimo, kahoy ra man gyud. So kani gyud oh, mo yung mga hadlok kayo. Di gyud na sila kakahalin kay syempre Pinoy ta, tapos ato nang i-display, hadlok man. Di ba? O nanawag na ko anak isa oh. Ah, na po unsa na po kaya nakita ana. Ah, na siya ginapakita sa ako, gusto siya mobay. Unsa ka na iyang ipaliton? Ay, kana. Gusto siya dulaan, gina nako dili lang ana. Kay mahal kayo niya. <laughs> Mahal kayo eh kay bag-o ba to oh, napay gold ako nakita oh. Gusto ko mamalit og mga yun ani, display nako sa shop. Display sa tindahan, ibutang. Ang problema, di siya mahulugan og coins kay open ang iyang likod. Kay dapat magud unta ana, dili na siya open, na masudlan na siya og coins. Na po isa bato gid na siya. So kung gusto mo manglaag diri kaning dalan padulong sa Capitol Ground, nay surplus diha kanang one way nga dalan diha, mga bossing.